Agosto 12, 2025. Si Guan Jing, isang Chinese mountaineer, ay bumaba mula sa tuktok ng K2, ang ikalawang pinakamataas na bundok sa mundo. Natupad na niya ang pangarap na marating ang tuktok ng mabagsik na bundok. Nakakamangha ang mga litrato. Pagod siya pero halata ang kanyang pride. May isang problema. Malapit na siyang pumasok sa tinatawag ng mga umaakyat na death lottery. Sa mga susunod na minuto, malalaman ni Guangjing kung bakit ang sinumang totoong nakakaalam ng nangyari sa K2 noon ay di na muling umaakyat sa bundok na iyon. Ang climbing season ng 2025 ay hindi lang kakaiba at delikado, mas nakakabahala pa. Mula sa mga climber na nag-aaway sa di pa nakitang paraan, hanggang sa mga impormasyong dapat sana'y nagligtas ng buhay ngunit tinago sa mundo. Narito ang mga lihim sa likod ng kakaibang K2 season noong 2025. Isipin mo ito. 2 taon mong inihanda ang sarili mo para sa K2. Isinanla mo ang bahay, nag-resign sa trabaho, at nag-ensayo hanggang sobrang pagod. Pagdating mo sa base camp ng Hunyo, inaasahan mong makikita ang pamilyar na mga dalisdis na nababalutan ng niyebe patungong tuktok. Nakatitig ka ngayon sa bundok na tila iba na kaysa dati. Kayumanggi ang bundok sa mga bahagi na dapat ay puti. Umaabot ang hubad na bato sa mga daang dapat natatakpan ng niyebe. At saan ka man tumingin, makikita mo ang mga maluluwag na bato na tila naghihintay lang, naghihintay na kumawala at gumulong pababa ng walang babala. Ang mga gabay na Sherpa, mga lalaking 30 taon nang umaakyat sa K2, ay naglalakad sa paligid ng base camp na may mga ekspresyong hindi pa nakita ng kahit sino noon. Hindi kaba, hindi ang karaniwang tensyon bago umakyat, kundi takot. Nakakakilabot ang unang ulat ng mga tagamanman at umaakyat. Isa pa nga ay ganito ang laman. Nakakatakot ang kalagayan sa ilalim ng Kampo 1. Walang niyebe sa kampo. Ayon sa mga gabay at tagapag-ayos ng lubid, ito ang pinakadelikadong nakita nila. Nag-aalala sila kay K2. Kapag mismong mga Sherpa, na sanay na sa pinakadelikadong bundok, ang nagsasabing hindi pa nila nakita ang ganitong sitwasyon, malalaman mong hindi na ito normal na kondisyon sa pag-akyat. Ganito ang nangyari. Matindi ang tagtuyot sa Karakoram sa mga nakaraang dekada. Halos walang niyebe noong tagsibol ng 2025 sa rehiyon. Tapos biglang umabot sa 115 DGF ang init kahit sa malamig na kabundukan. Nakakasira ang kombinasyon nito. Dahil walang karaniwang niyebe ng tagsibol na magsisilbing proteksyon at dahil sa matinding init na natunaw ang kakaunting natirang niyebe, ang buong ibabang bahagi ng K2 ay naging hubad.
Lahat ng maluluwag na bato at debris na karaniwang pinipigil ng toneladang siksik na niyebe ay ngayon ay lantad at hindi na matatag. At dahil wala na ang takip ng niyebe, ang K2 ay naging isang napakalaking rockfall zone kung saan ang mga batong kasing laki ng bowling ball ay tuloy-tuloy na gumugulong pababa ng bundok. Parang Russian roulette ang bawat hakbang laban sa grabidad. Ang mga grupo ay hindi lang nahaharap sa mahirap na pag-akyat, kundi sa bundok na binago ng klima, isang karanasang wala pang nakaranas sa makabagong kasaysayan. Pero ito ang talagang nakakabahala sa kwentong ito. Sa ganitong malinaw na delikadong kondisyon, karamihan ng grupo ay dapat nag-empake at umuwi na lang. Mas matalino at ligtas sana ang desisyon na iyon. Sa halip, pinili nila ang akala nilang tama noon, pero nagbunsod ito sa ilan na mapunta sa sukdulan. Nagdesisyon silang manatili at umasa na magiging mas ligtas ang bundok. Hindi nila alam, doon pa lang magsisimula ang bangungot. Maliit na liko lang sa tren ng kaguluhan na 'to. Kung gusto mong maging bahagi ng extreme na komunidad, magkaroon ng maagang access sa aming mga video at eksklusibong mga botohan. Sumali ka sa amin sa Patreon, kita-kits tayo doon. Hunyo 15 na. 3 linggo ka nang naipit sa base camp sa K2. Paubos na ang pagkain mo, nauubos na rin ang pera mo. Pero sa wakas, gumanda na ang panahon. Panahon na para umakyat. Pinuno mo gamit mo at nagsimulang umakyat sa Kampo 1. 6 na oras kang naglakad sa mahirap at mabatong daan kaya sobrang pagod ka. Gusto mo lang maghanap ng patag na lugar para magtayo ng tent, pero habang tinitingnan mo ang kampo, may napapansin kang kakaiba. Talagang may mali. Ang Kampo 1 ay nasa 20,000 talampakan sa dalisdis na puno ng bato at graba. Kaya mahirap makahanap ng patag na lugar para sa tent, parang maghanap ng paradahan sa Manhattan. Siguro may mga dos dosenang maayos na pwesto kung saan ka pwedeng magtayo ng tent nang hindi ka madudulas pababa ng bangin sa kalagitnaan ng gabi. Sa normal na mga pagkakataon, sinusunod ng mga umaakyat ng bundok ang isang di nakasulat na alituntunin na nirerespeto na sa loob ng mga dekada. Kung sino ang nauna, siya ang mauuna. Sa kampo, humanap ng pwesto at itayo ang tent mo. Simple at magalang, tulad ng nakagawian ng umaakyat ng bundok. Ngunit ang taong 2025 ay hindi normal. Ngayong taon, pagdating ng mga pagod na umaakyat na naghahanap ng masisilungan, nakita nilang napapalibutan ng poste at alambre ang lahat ng magagandang pwesto sa kampo. Tila may maliliit na kulungan sa bawat patag na lupa. Ganito ang nangyari. Dumarating ang mga grupo sa Kampo 1 at naglalagay ng harang para ireserba ang magagandang pwesto para sa mga kasamahan nila. Pagkatapos, iniiwan nilang bakante ang mga pwesto habang bumababa sila ng bundok. Kaya pag may ibang umaakyat na pagod at naghahanap ng masisilungan, makikita nilang lahat ng ligtas na camping area ay nabakuran na ng kawad kahit walang gumagamit. Isang umaakyat ang nag-record at ipinakita ito kay Serge Hardy, isang Pranses na umaakyat. Ikinagulat ng buong mundo ng mga umaakyat ang video. Kita mong malinaw na ang mga tent ay napapalibutan ng kawad at poste sa niyebe, parang pribadong lote sa bundok.
Parang hindi totoo ang video. Parang militarisadong lugar ito sa 20,000 talampakan, hindi kampo ng umaakyat. Nang harapin ng ibang mga umaakyat ang mga taong gumagawa nito, nakatanggap sila ng sagot na nagpakita kung gaano na kakompetitibo ang sitwasyon. "Sinusubukan lang naming magreserba ng mga pwesto para sa sarili naming mga kasama sa grupo." Para sa kanila, praktikal lang ang pagreserba ng pwesto para sa mga kasama sa ganitong kondisyon, hindi masamang intensyon. Sa K2, tungkol ito sa kaligtasan. Limitado ang pwesto, kaya unang dating sa kampo, unang makakapagtayo ng tent. Sa unang tingin, mukhang makatuwiran iyon dahil ganun ang sistema ng pag-akyat, pero may malaking problema sa paliwanag na ito. Hindi lang basta nauuna ang mga grupong ito sa pagtayo ng kanilang mga tent. Inaangkin nila ang maraming pwesto at nilalagyan ng harang kahit wala ang may-ari habang pinipigilan ang mga climber na nangangailangan ng silungan na gamitin ang bakanteng lugar. Parang pumunta ka sa isang parking lot, nilagyan mo ng mga cone ang limang bakanteng pwesto, tapos umalis ka at iniwan mong walang gumagamit ang mga iyon habang paikot-ikot ang ibang tao na naghahanap ng mapaparadahan. Ang kaibahan lang dito, kung hindi ka makahanap ng pwesto para sa tent mo sa K2, maaari ka talagang mamatay. May umakyat na nakaranas ng bagay na nagpapakita ng kabaluktutan ng mga pangyayari. Iniwan niya ang tent sa Kampo 1 at bumaba ng bundok para mag-acclimatization rotation. Pagbalik niya, nakita niyang may mga wire na nakapalibot sa tent niya. May literal na nagbakod sa kanyang campsite habang wala siya. Isipin mo ang ibig sabihin nito. Sa 20,000 talampakang taas, sa isa sa pinakamapanganib na lugar, inuubos ng mga umaakyat ang oras at lakas para gumawa ng harang at ilayo ang iba sa silungan. At hindi lang basta-basta mga umaakyat ang gumagawa ng maling desisyon na ito. Ito ay mga propesyonal na ekspedisyon na may mahabang karanasan, sinadyang gumawa ng sistemang naglalagay sa mga umaakyat sa panganib. Pero ang mga alitan sa tent ay simula pa lang dahil mas nakakabahala pa ang nangyayari sa komunikasyon sa bundok. Habang nagtataas ng harang ang mga grupo para hindi makalapit ang iba sa silungan, mas delikado pa ang nagaganap sa likod ng anino. Isang bagay na magpapasya kung sino ang mabubuhay o mamamatay sa K2 ngayong season. Nawawala ang mga impormasyon at hindi ko tinutukoy ang mga team na tahimik lang sa kanilang summit strategies. Ang tinutukoy ko ay ang tuluyang pagkawala ng pagbabahagi ng mahahalagang impormasyon para sa kaligtasan. Sa mga bundok gaya ng K2, kapag may team na natuklasang delikado ang ruta, agad nila itong ibinabalita sa lahat. Kung may masugatang guide o tumaas ang pagbagsak ng bato, agad itong nalalaman ng ibang ekspedisyon sa ilang oras. Hindi lang ito magandang asal sa bundok, kundi paraan din para mabuhay ang mga tao. Noong 2023, Lima, tuluyang bumagsak ang sistemang iyon. Bahagi nito ay dahil sa teknikal na problema, ang hilagang teritoryo ng Pakistan, kung saan ang K2 ay malapit sa pinagtatalunang Kashmir sa pagitan ng India at Pakistan. Dahil sa tensyon militar, madalas nililimitahan o pinipigil ang satellite communications. Hindi mapagkakatiwalaan ang cellphone signal. May mga araw na hindi nakakakonekta ang mga team sa labas, pati sa isa't isa. Maraming team ang umaasa sa mahal na satellite device na madalas pa ring pumalya at noong 2025 pati iyon ay naaabala na rin. Pag nagka-signal ang satellite device mo, may ilang minuto ka lang magpadala ng importanteng mensahe bago mawala ulit ang koneksyon. Prioridad ang emerhensiyang komunikasyon. Ang pagbabahagi ng karaniwang impormasyon sa kaligtasan sa ibang mga team, nawawala na ang pribilehiyong iyon. Pero dito na naging mas malala ang teknikal na problemang ito. Alam mo, ang mga ekspedisyon sa K2 ay hindi mura. Libo-libong dolyar ang halaga ng permit para umakyat. Kasama ang gabay, kagamitan, pagkain at lohistika, kadalasan gumagastos ang mga grupo ng dolyar 50,000 hanggang dolyar 100,000 o higit pa. Para sa marami, nangangahulugan ito ng taon ng pagtitipid, pangalawang utang o hiram na perang hindi kayang mawala. Kapag ganoon kalaki ang na-invest mo sa isang ekspedisyon at nakikipagkumpetensya ka sa ibang mga grupo para sa parehong panahon at pagkakataon na makaakyat sa tuktok, ang pagbabahagi ng impormasyon na maaaring makatulong sa iyong mga kalaban ay parang pagbibigay ng iyong kalamangan sa kompetisyon. Dahil sa kakulangan ng komunikasyon, nagsimulang gumawa ng kalkuladong desisyon ang ilang grupo. Kahit kaya nilang magpadala ng mensahe, pinili nilang hindi ibahagi ang impormasyong makakaligtas sana sa iba. May ilang kumpanya na hindi na inuulat sa publiko kapag nasusugatan ang mga beteranong Sherpa. Ayaw nilang mag-alala ang kliyente o magbigay ng impormasyon sa kakumpetensya tungkol sa mas delikadong ruta. Nang malaman ng mga grupo na mas mahirap ang ilang bahagi ng bundok dahil sa tagtuyot, inilihim nila ang impormasyong iyon. Pati simpleng ulat ng panahon ay parang lihim ng negosyo ang turing. Nasa bundok noon ang Polish na umaakyat na si Lucas Supragon at ang nakita niya ay dapat nagsilbing babala sa lahat. Sabi niya, itinatago ng mga lider ang plano nila at kulang ang kooperasyon. Habang tumatagal ang paghihintay, nauubos ang supply at pasensya ng tao. Ang pagiging lihim na kultura ay halos magdulot ng trahedya. Noong Hulyo, lalong naging desperado ang sitwasyon sa K2. Mahigit 5 linggo nang naghihintay ang mga grupo sa base camp. Paubos na ang mga supply. Nawawalan na ng motibasyon ang lahat. Ang jet stream, malalakas na hangin sa mataas na altitude sa Himalayas, ay nanatili sa ibabaw ng K2 kaya imposibleng subukan ang pag-akyat.
Matapos ang 5 linggong pagtitig sa bundok na parang gusto silang patayin, naghiwa-hiwalay ang mga grupo. Unang nagdesisyon ang Madison Mountaineering, isa sa pinakarespetadong American Guide Services. Sinabi ni Terry Sylvester, ang pangunahing gabay, na marami ang nag-iisip ngunit takot aminin tungkol sa pagbagsak ng mga bato at problema sa komunikasyon. Hindi na ito pag-akyat kundi pagpapakamatay. Nag-empake sila at umalis. Sumunod din ang Mountain Professionals, isa pang batikang kumpanya. Si Mingma David Sherpa, may record sa pinakamaraming pag-akyat sa K2, ay nagdesisyong masyadong delikado ang bundok at iniwan ang ekspedisyon. Nagsimula na ang paglikas ng paisa-isa. Ang mga grupo na ilang taon nang nagplano at nag-ipon para sa sandaling ito ay tinalikuran ang kanilang mga pangarap. Pagsapit ng unang linggo ng Agosto, higit kalahati ng orihinal na mga umaakyat sa bundok ay sumuko at nagsimulang umuwi. May ilang grupong nanatili at noong Agosto 5, nang may ulat ng panahon ng maikling pagkakataon, nagpasya ang mga natira. Isang desisyong magpapahirap sa kanila habang buhay. Nagdesisyon silang subukan ang huling desperadong akyat sa tuktok. Simple lang ang plano sa teorya, pero nakakatakot kapag isinagawa. Aakyat sila sa death zone sa pinakamalamig na gabi kung kailan nagyeyelo at hindi gumagalaw ang mga bato. Tandaan, wala pa ring niyebe sa mas mababang bahagi ng bundok kaya tuloy-tuloy ang pagbagsak ng bato at ang death zone ay palaging nakamamatay. Pero matapos ang ilang linggo ng paghihintay, naubusan na sila ng oras at ng mga pagpipilian. Parang Russian roulette sa timing, pero sa kabila ng lahat, nagtagumpay sila. Noong ika-11 ng Agosto, 41 umaakyat na pinamunuan ni Mingma G ng Imagine Nepal ang nakarating sa tuktok ng K2. Ito ang unang pag-akyat sa tuktok mula 2011 ngayong Agosto. Kasama rito ang ilang tagumpay. Naabot ni Mingma G ang world record sa ika-6 niyang pag-akyat sa K2. Si Maria Alexandra Danila ang unang babaeng Romanian na nakaakyat sa tuktok. Ang Chinese na umaakyat na si Delicia Chalicuti ay hindi opisyal na naging pinakabatang tao na nakaakyat sa tuktok ng K2. Sa ilang oras, tila tagumpay ito laban sa imposibleng hadlang. Ngunit dumating ang pagbaba at doon tuluyang lumitaw ang tunay na halaga ng panganib ng pag-akyat sa tuktok. Ang ruta sa pagitan ng Kampo 1 at Advanced Base Camp ay naging tinatawag ng mga umaakyat bilang isang shooting gallery. Tandaan, ito mismo ang bahagi ng bundok na tuluyang nawalan ng yelo dahil sa matinding tagtuyot. Dahil walang niyebe na humahadlang, tuloy-tuloy ang pagbagsak ng mga maluluwag na bato. Hindi natin alam kung kailan o saan muling babagsak ang malaking bato. Ito ay literal na loterya at may ilan na malapit nang matalo sa bunutan.
Matagal na palang nangyari ang unang trahedya. Noong Hulyo 18, tinamaan ng gumuhong bato si Iftikhar Hussain, isang Pakistani high-altitude porter, habang tumutulong sa American Expedition Team sa lugar na ito. Kasama niyang umaakyat ang mga bihasang Sherpa guide nang biglang tangayin siya ng rumaragasang mga bato. Ang kanyang kasamang umaakyat, si Doa Phuntsho Sherpa, ay nasugatan at kinailangang ilikas ng helicopter papuntang Skardu para gamutin. Ngunit nanatiling tahimik ang balita tungkol sa pagkamatay na iyon. Dahil sa pagkawala ng komunikasyon, maraming grupo ang hindi lubos na naunawaan kung gaano na kadelikado ang bahaging ito. Noong ika-12 ng Agosto, isang araw matapos ang matagumpay na pag-akyat, ipinakita ng bundok ang tunay na panganib ng pag-akyat noong 2025. Hindi mayamang turista si Guan Jing na nagbabayad lang para makaakyat sa K2. Ang 37 anyos na babae mula sa maliit na baryo sa bundok ng Hunan, China, ay parang totoong superhero. Instructor siya ng yoga noon, pero naging obsesyon niya ang pag-akyat ng bundok. Simple lang ang pilosopiya niya. Dapat walang pagsisisi sa buhay. Noong Tagsibol 2024, naakyat niya ang Mount Everest kasama ang Imagine Nepal na siya ring gumabay sa kanya sa K2. Pero hindi lang niya inakyat ang Everest. Pagdating niya sa tuktok na may taas na 29,032 talampakan, tinanggal niya ang guwantes sa 40 DGC at nag-headstand ng perpekto sa loob ng 20 segundo. Sa tuktok ng mundo, kung saan isang katlo lang ng oxygen para sa utak, nag-headstand ang babaeng ito. Nag-viral ang video sa social media sa China. Ang maliit na babaeng ito ay perpektong nagbalanse ng patiwarik habang suot ang kumpletong gamit sa pag-akyat sa bundok sa mismong tuktok ng mundo. Ito ang dahilan kung bakit mas kahanga-hanga ang pagtatangka niya sa K2. Ang K2 ang pangalawa niyang malaking bundok na naakyat. Bago pa lang siya sa ganitong hirap ng pag-akyat ng bundok. Parang galing sa mabilis na pagmamaneho sa highway, bigla kang sasalang sa Monaco Grand Prix. Noong Agosto 11, matagumpay niya itong nagawa. Alas 3:32 ng hapon sa Pakistan, tumayo si Guan Jing sa tuktok ng K2. Kasama siya sa eksklusibong grupong may mas mababa sa 900 tao sa kasaysayan. Ngayon, kailangang makababa siyang buhay. Umpisa ng pagbaba ayon sa inaasahan. Nakalampas si Guan sa bottleneck, ang makitid na daan kung saan 11 umaakyat ang namatay noong 2008 dahil sa gumuhong yelong bangin. Nilampasan niya ang Black Pyramid na may 2,000 talampakang patayong teknikal na pag-akyat sa bato. Matagumpay niyang nadaanan pababa ang pinakamapanganib at pinakamadugong bahagi ng pinakamapanganib na bundok sa mundo. Pagdating niya sa pagitan ng Kampo 1 at Advanced Base Camp, dapat nasa safe zone na siya. Hindi na ito teknikal na pag-akyat, parang hiking trail na lang ito kumpara sa mga nalampasan niya.
Noong alas 12:30 ng hapon, Agosto A2, 15, 2025, naglalakad si Guajing sa pamilyar na daan sa Pakistan. Marahil ay masaya siya noong mga araw na iyon. Napagtagumpayan niya ang K2. Malapit na siyang makabalik sa mainit na tsaa, malalambot na tolda at sa tagumpay ng kanyang nagawa. Pero sa kung saan sa itaas niya, may isang bato na kasing laki ng bowling ball ang naputol mula sa bundok at gumulong pababa ng walang babala at tumama sa kanyang ulo. Si Guan ay namatay agad dahil sa malakas na tama. Sa isang tibok lang ng puso, ang kanyang kamanghamanghang tagumpay ay naging isang hindi masambit na trahedya. Parehong sa eksaktong lugar nangyari ang pagkamatay nina Iftikhar Hussein at Guan Jing, at pareho rin ang naging sanhi ng kanilang pagkasawi. Ang hindi pa nararanasang pagbagsak ng mga bato dahil sa tagtuyot at matinding init noong 2025. Ngayon, dito na nagsisimulang maging madilim ang kwentong ito. Matapos mamatay si Gu Jing, tumigil na ang operasyon ng Imagine Nepal Expedition Company niya. Hindi nila inanunsyo ang kanyang pagkamatay sa kanilang website. Wala rin silang inilathala tungkol dito sa social media. Hindi sila tumugon sa mga kahilingan para sa pahayag mula sa mga mamamahayag. Si Alan Arnett, na matagal nang nagbabalita tungkol sa season, ay napansin, "Nakipag-ugnayan ako sa Imagine Nepal para sa komento, ngunit hindi sila tumugon sa mga kahilingan o binanggit ang kanyang pagkamatay sa site o social media." Hindi lang ito simpleng kakulangan sa komunikasyon, para na itong aktibong pagtatakip. Isang babae ang namatay sa ekspedisyon, pero nagkukunwari silang walang nangyari. Pero mas lumala pa ito. Habang kinukuha ng recovery team ang katawan ni Guan Xing, nasugatan ang isa sa kanila dahil sa pagbagsak ng bato. Delikado ang bundok na maging ang rescue operation ay nalalagay sa panganib. Samantala, sinusubukan ng mga kumpanyang nananatili sa bundok na baguhin ang kwento. Sa kabila ng mga namatay at matitinding kondisyon, ipinagmamalaki pa rin nila ang matagumpay na pag-akyat bilang tagumpay ng determinasyon ng tao. Si Mingma G, na nanguna sa huling pagsubok sa tuktok, ay ipinagdiriwang dahil sa kanyang ika-6 na pag-akyat sa K2 na tumabla sa record. Ang media ay nakatuon sa mga tagumpay at binabalewala ang mga nasawi. Sa likod ng eksena, may mga seryosong tanong. Bakit pinabayaan maging delikado ang mga kalagayan? Bakit kaunti lang ang umatras kahit klaro na ang mga panganib? Bakit itinatago ng mga kumpanya ang mahalagang impormasyon sa kaligtasan sa ibang kumpanya at publiko? Ibinunyag ng K2 Season 2025 ang masaklap na katotohanan sa komersyal na pag-akyat sa bundok. Handang ilagay sa panganib ng mga kumpanya ang mga umaakyat kaysa ibahagi ang impormasyon na maaaring makasama sa kanilang negosyo.
Mas mahalaga sa kanila ang reputasyon kaysa buhay ng tao. Kapag may nasaktan, itinuturing lang itong karaniwang biktima ng pag-akyat sa pinakamapanganib na bundok sa mundo. Laging delikado ang K2, hindi na bago ito. Matagal nang kilala ang The Savage Mountain, pero ang pagkamatay nina Iftikhar Hussain at Guang Jing ay hindi basta-basta dagdag lang sa bilang ng namatay sa bundok. Ang tagtuyot, pagkawala ng komunikasyon, alitan sa tent, at pagtatago ng impormasyon sa kaligtasan, lahat ng pagkukulang ng tao ang nagpalala sa delikadong bundok at naging mas nakamamatay ito. Pero alam mo ba, may mga bayani rin sa kwentong ito. Tunay na bayani ang piniling integridad at kaligtasan kaysa karangalan at tagumpay. Nagpasya si Terry Sylvester, pangunahing gabay ng Madison Mountaineering, na tapusin ang ekspedisyon matapos nilang marating ang Camp 1. Kahit na kasama niya si Ryan Mitchell, isang kilalang manlalaro na may malaking tagasunod sa social media, tiningnan ni Sylvester ang kalagayan ng pagbagsak ng mga bato at sinabi, "Hindi, masyadong delikado ito." Nadismaya si Ryan Mitchell matapos maghanda ng ilang taon para sa K2. Naidokumento niya ang buong paglalakbay niya sa social media. Inasahan ng mga tagahanga na aakyat siya, pero mas pinili ni Sylvester ang buhay ng kliyente kaysa sa reputasyon niya, kaya umuwi sila. May iba pang bayani na lumitaw sa operasyon ng pagsagip. Nang mabali ang binti ng Polish climber na si Waldemar Kowalewski sa 6,500 metro sa Broad Peak, tatlong Nepalese Sherpa ang boluntaryong sumama sa mapanganib na misyon ng pagsagip. Umakyat sila kahit hindi sanay para iligtas ang isang hindi nila kilala, isinugal ang sariling kaligtasan. May mga bayani rin sa hanay ng manggagamot. Nakipagtulungan si Nyala, isang Pakistani mountaineer, sa gobyerno para magtayo ng semi-permanenteng pasilidad medikal malapit sa K2 Base Camp. Nagbigay ang mga kampong ito ng libreng serbisyong medikal sa mga porter at umaakyat ng bundok na malamang ay nakaligtas ng maraming buhay sa panahon ng mga ekspedisyon. Nagsagawa rin ng mahahalagang reporma ang gobyerno ng Pakistan. Ang gastos sa helicopter rescue ay bumaba mula 26,000 hanggang wala pang 10,000, kaya mas abot kaya na ang emergency evacuation. Nagpatupad ng bagong patakaran na isang helicopter na lang ang kailangan sa rescue, kaya mas mabilis ang proseso. Pero marahil ang tunay na bayani ay ang bundok. Ibinunyag ng K2 ang katotohanan tungkol sa nangyayari kapag inuuna ang komersyal na interes kaysa sa kaligtasan. Kapag mas mahalaga na ang kompetisyon kaysa sa kooperasyon. Kapag ang summit fever ay nagpapalabo ng paghusga, kaya handa nang isugal ng tao ang lahat para lang sa litrato sa tuktok.
Natapos ang 2025 K2 season na may 41 nakarating sa tuktok at dalawa namatay, halos 5% ang fatality rate. Para mailagay sa perspektibo, halos lima beses itong mas mataas kaysa death rate ng Everest. Mas mahalaga, inilantad nito ang mga pangunahing issue sa pagpapatakbo ng komersyal na pag-akyat sa mga pinakamapanganib na bundok. Ang pagiging lihim ng season, kakulangan sa pagbabahagi ng impormasyon, at pagpupumilit ng ilang kumpanya na mag-operate sa kabila ng panganib ay nagdudulot ng seryosong tanong sa prioridad ng industriya. Matapos ang season, nanawagan ng malalaking reporma, mas mahigpit na komunikasyon sa mga team, obligadong pagbabahagi ng impormasyon sa kaligtasan, at mas mahigpit na pagbabantay ng gobyerno sa mga kumpanya ng ekspedisyon. May ilan pa ngang nagmungkahi na dapat awtomatikong kanselahin ang pag-akyat kapag umabot na sa tiyak na antas ng panganib ang mga kondisyon, dahil palaging nariyan ang tuktok, pero ang mga taong sumusubok na marating ito ay maaaring hindi na, maliban na lang kung uunahin natin ang kanilang kaligtasan. May mga kwentong naisusulat sa niyebe at yelo, ngunit ang mga aral mula sa kakaibang season ng K2 noong 2025 ay nakaukit sa mas matibay na bagay, sa alaala ng mga nakaligtas at sa pamana ng mga hindi na nakauwi. Salamat sa panonood. Magkita tayo muli. Manatiling matapang at mamuhay ng may tapang.